Magandang umaga po mga kababayan. Nandito naman po kami sa uh, bukid. Dito sa Kakahuyan, no? Makita mo ito mga kahoy mga kababayan. At nandito kami ngayon sa uh, area dahil nagputol kami ng punong, puno ng kahoy, no? At ito ay para sa uh, upuan ng ating simbahan doon sa twenty-seven. At Uh, ma- mga ano mga one one two pulpit ang aming uh, gabason dahil ay apel na po ang uh, pultahan, no? Yung ating door. So bali one thousand two hundred bullpit ang aming gaba, gabason na mo dire, uh, mga kababayan. So akong gipasalamatan si uh, Libuyon, no? Siya ang naghatag og sponsor nga para sa mga kahoy. So ang atong pangi ang pangitaon na to mga igsoon, uh, yung ano na lang, yung para papanday na pod sa atong mga bangko, no? Dahil dito tag ano, tag uh, twenty, twenty-five po ang bull, bullpit. So papunta doon sa Dalagabas at saka uh, may yung may ari ng ari ng kahoy, no? Ari ng puno ng kahoy, dala na hakot. So yun, uh, twenty-five ang bullpit papun doon na sa simbahan po. So maraming salamat sa nag-sponsor. So sana mag-ingat kayo dyan. So kami nandito lang at ako naman ay nag nag-herpel <laughs> Woo! Na, ah, nagsama ako dito dahil walang kasama sa mga operator. Dito ang operator. Kaway-kaway ka naman dyan, buddy. Kaway-kaway, no? At saka meron pang operator doon sa itaas. So kaway-kaway, buddy. Opo, okay. So salamat kayo. So ako nag uh, extra extra lang po para matuto ako mag drive ng chainsaw po. At maraming salamat. So ngayon ay mag ako muna ang mag mag-ano dito, magsisinso ngayon. Uh, para uh, matuto rin ako mag-chainsaw. So,
Yan.
Ay, pampangat
Hah?
Sakit.
Uh, pauli na kami mga kababayan dahil hindi hindi pa namin natapos itong paggabas namin dahil nabali itong ano, guide bar. Nabali itong guide bar namin kasi meron ng crack dito. So nabali. Mabuti na lang ay hindi hindi walang nangyari sa amin kasi yung kadena pag mabali ay parang ano, pabalik sa operator yung ano, yung kadena niya. So <clears throat> siguro mga ilang araw pa kami babalik dito dahil ah mag hindi na ito pwede eh, ano, sumpay. So kailangan nga palitan na ito. So mag mag ano pa tayo ng para pangbili nitong ano, so ah guide bar para maka magtuloy-tuloy tayo dito mag ano, gabas. So malaki pa ito mga kababayan. So tama-tama to doon sa ano, ating simbahan, bangko at saka yung ador. So yun lang siguro mga kababayan. Maraming salamat po. Alis na kami. Uuli na.
Galing sa ubos. Oh, baba.
Magkano ang suhol galing doon sa ibaba?
Cinco.
Singko ang ano, bulpit.
Bullpit.
So, ang isa nito, mga ilang bulpit to?
Quince. May eighteen.
Kin fifteen. So, so kumbaga ay fifteen times five.
Oo.
So, papunta naman doon sa simbahan, magkano?
Size.
Size. So, fifteen times six ulit.
Oh, five plus six. Oh.
Oh, five plus six, so eleven.
eleven.
So, yung may-ari nitong kahoy, magkano, magkano ang ibabayad sa kanila?
Four.
four. So, nasa fifteen.
Quince na.
So, fifteen times fifteen. Ah, magkano yung ano, yung nag-ano ng yung operator ng chainsaw?
Jis.
Jeez. Ah, bali twenty-five times fifteen.
Oh. twenty-five times fifteen.
So, so si Bombay ay nandoon pa sa ibaba. Inaantay na lang namin para uwi na kami ngayon.
Yan mga kababayan, so nandito na po tayo ngayon sa ating simbahan. So nandito na po ang mga kahoy nga gawin ng upuan. So hindi pa lahat, ah, konti pa itong mga kahoy dito dahil yung ating guide bar ay napuputol. So yung iba naman mga kahoy natin ay nandoon pa sa area po. At saka dito ngayon ay ito ang ating mga upuan kababayan dito, no? Ay Ano lang ito, seven, seven P, no? seven lang ang kataas sa ating upuan. So dalawa, ah, ang daanan ano ay dito sa gitna, sa ano, sa gitna, no? So para maayos ang ating daanan. So puntahan na natin ngayon ang ating simbahan, mga kabayan. At meron tayong mga ano dito, ah, kasamahan natin sa trabaho. So nag-ayag sila ng ano, abalas, no? So dito, Gus, Bade, ano focus ka kaya kaya kay focus.
Hindi. Hindi tagpo ko siya.
Eh, ito pa rin focus ka rin. So dito, ah, so dito mga kababayan, eh, tapos na ang ano, pwede na ilagay ang ating ano dito, ang samin, no? Slide window. So dito tapos na dito. So siguro mga kababayan, yung panday na lang ni ano, ni Sir Paul ang uh, palagyan, palagyan natin dito ng ano, window. Dahil wala, wala walang gamit ang panday namin dito, yung anong tawag, yung gun. So dito tapos na po ay pwede na to, pwede na ilagay yung ano sa amin dito, no? So ah, salamat po sa nag-sponsor, no, sa ating ah, para dito sa bintana. Ah, mag-ingat kayo dyan palagi. Sana ay magdasal tayo lagi, no? So maraming salamat po. Ay, lupit na. Saba. Oh, interview ito ba Jess Plata?
Hmm.
Ah.
Pa, interview ko.
Ah, <clears throat> magandang umaga, sir.
Hapon po ngayon, hapon na po ngayon.
<laughs> Oh, hapon na pala. <laughs> Kumusta? Malapit na matapos. Pwede na to lagyan ng ano.
Ah, itong left side, matapos to bukas sa plastering wrappers po.
So, pwede na.
Pwede na ilagay yung sliding window.
So, next, next, ano na, opo, sa kabila naman.
Next week, doon sa right wings na naman tayo.
So, okay po. So, pwede na lagyan nito.
Hmm.
Ikaw ba di? Anong ginawa mo dyan?
Upo lang. Bar upo lang, relax.
<laughs> Ito naman po ang ating ano, assistant dito, no? Tig.
Upo lang.
Tiglingkod. <laughs>
Tiglingkod ra.
Tigmasa.
Assistant mason, assistant carpenter, so yan. Dito. Malakas yan. <laughs>
Edward.